May bagong ebidensya nga ba ng umano'y pagkakasangkot ni First Lady Liza Araneta Marcos sa investigasyon ng ahensya kontra-droga na inilabas sa publiko? Ito ay hindi totoo. Isang maikling video sa Facebook Reels ang maling nagpahayag na may bagong ebidensya na raw na nagpapatunay sa pagkakasangkot ni First Lady Liza Araneta Marcos sa investigasyon ng ahensya kontra-droga na inilabas sa publiko. Ang video ay may mapanlinlang na caption na nagsasabing, "Ebidensya laban sa asawa ni B B M inilabas na." Lumabas ang video noong Marso labing siyam, nagpapakita ito ng footage na unang lumabas sa public hearing ng Senado noong Mayo labing tatlo, twenty twenty-four. Kaugnay ng investigasyon sa umano'y P D E A leaks. Mali ang pinahayag sa video na ang naturang footage ay bago. Sa kasalukuyan, walang bagong ebidensyang ipinapakita na magpapatibay sa mga alegasyong nagsasabing may kinalaman ang First Lady sa pananakot para patahimikin si Jonathan Morales, dating ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency. Tandaan, mag-ingat at huwag magpaloko.